Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January fourteen, twenty twenty-five, Martes ng unang linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat sa mga Hebreo chapter two, verses five to twelve. Hindi sa mga anghel ipinailalim ng Diyos ang sanlibutan na nooy kanyang lilikhain. Ang sanlibutang tinutukoy namin. Sa halip ay ganito ang patunay sa isang bahagi ng kasulatan. Ano ang tao upang siya'y iyong alalahanin, o ang anak ng tao upang iyong pangalagaan? Sandaling panahong siya'y pinababa mo kaysa mga anghel, ngunit pinagkalooban mo siya ng kadakilaan at karangalang marapat sa isang hari, at ipinailalim mo sa kanyang kapangyarihan ang lahat ng bagay. Nang ipailalim ng Diyos ang lahat ng bagay sa kapangyarihan ng tao, walang bagay na di ipinailalim sa kanya. Sa kasalukuyan, hindi pa natin nakikitang napapailalim sa kanyang kapangyarihan ang lahat ng bagay. Subalit alam nating si Jesus, bagamat sandaling panahong pinababa kaysa mga anghel, ay binigyan ng karangalan at kadakilaan dahil sa kanyang pagkamatay. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, niloob niya na si Jesus ay mamatay para sa ating lahat. Sa pamamagitan ng mga pagtitiis, siya'y pinapaging ganap ng Diyos na lumikha at nangangalaga sa lahat ng bagay, upang makapagdala ng marami sa kaluwalhatian. Marapat lamang na gawin niya iyon sapagkat si Jesus ang pinagmumulan ng kanilang kaligtasan. Si Jesus ang nagpapabanal sa kanila at iisa ang Ama ng nagpapabanal at ng pinapagimbanal. Kaya't hindi niya ikinahiyang tawagin silang mga kapatid. Ganito ang kanyang sinabi: Ipapahayag ko sa aking mga kapatid ang iyong pangalan at aawit ako ng papuri sa iyo sa gitna ng kapulungan. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Uh, tayo po ay nagpapatuloy. O, sinimulan natin sa linggong ito ang ating pagbabasa at pagninilay mula sa sulat sa mga Hebreo. At ngayon, no, Martes, ay ating narinig Ang pagpapahayag tungkol sa uh, pagbibigay ng Panginoong Diyos sa, sa anak ng tao, no? Kapag naririnig niyo po ang mga salitang anak ng tao, anak ng Diyos, ay walang iba kundi si Jesus ang tinutukoy nito, no? Sa, sa Biblia, sa usaping ito, no? Uh, ang anak ng tao, lalo na, no, kapag sinusulat yan, capital T, no? At yun ay uh, sabi, no, pinasailalim sa kapangyarihan ng anak ng tao. Uh, si Jesus po ang tinutukoy ng ating unang pagbasa. Siya ang dakilang propetang isinugo ng Diyos sapagkat siya ang tinatawag din na Mesiyas, no, anak ng Diyos Ama. At yung authority na o kapangyarihan niya ay nagpapakita ng kanyang katarungan, katwiran at kabutihang loob. Kaya siya ay ipinapahayag na sa ating unang pagbasa na may kapasidad na makiisa sa mga kahinaan ng tao o kahinaan natin upang tayo kanyang palakasin pa sa ating pananampalataya. Kaya ito po ang misteryo o hiwaga ng ating pong pananampalataya na patuloy din natin dapat na palalimin, tuklasin pa, no? Hindi lang, hindi tayo kumbaga makukontento dapat na okay na tayo, nabinyagan na tayo, tapos na, kundi magpapatuloy ito na sa ating pagtanda, nawa ay lumalago din o kaya naman mas lumalalim po ang ating pagkilala kay Kristo na ating pong tagapagligtas, na siya rin naman tumatawag sa atin na kapatid. At sabi nga, no, sa huling bahagi ng sulat sa Hebreo ay, ipapahayag ko sa aking mga kapatid ang iyong pangalan at aawit ako ng papuri sa iyo sa gitna ng kapulungan. Kaya ito yung hangarin ni Jesus na tayo po ay mailapit niya at madala niya kung nasaan ang kanyang Ama na nasa langit. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.